Hoy! Kita mo nakatigil ako ah! Ba't mo ba ako bin... Buba ka dyan, buba ka! Buba ka dyan! Ayan, sinayaran mo pa. Buba ka dyan! Kita mo nakatigil ako ah!
Pasensya na kuya, hindi ko kasi nakita. Hindi ko napansin.
Ah, ganun ba? Ah, sige, okay lang. Wala namang gasgas eh. Wala namang, ah, hindi, okay lang. Hindi naman na, nagalusan yata yung motor mo, miss ah. Okay lang. Ah, susunod, mag-iingat ka ha. Kasi delikado sa daan ha.
Sige po.
Ingat ka. Ay! Aba! Bastos ka! Ano mo nakatigil ako ah?
Ah, kuya, kuya, pasensya na, hindi ko napansin eh.
Babanggain mo? Ano pasensya? Bakit? Maga magagawa ba ng pasensya mo ang motor ko? Ha?
Pasensya na, hindi na kita napansin kanina eh.
Walang pasensya sa akin. Magbayad ka ng ten mil. Dahil kung hindi ka nagbayad ng ten mil ha, kakasuhan kita ng obstruction, kakasuhan ng illegal parking, kakasuhan kita ng kung ano-ano man. Ikaw, kayo, hindi kayo mga kamote riders kayo. Kumag. Bayaran mo ha. Hindi pa, hindi kayo babayaran ha. Akala nyo eh.